Ikatlong araw na pala nang namatay ngayon, kaya ayan, babalik ulit kami. Pakita ko pala muna sa inyo nadaanan namin na sementeryo dito sa Pakistan. Kadalasan dito, ganyan yung mga sementeryo, lupa lang. Pero yung iba, sinimento na rin. Sa village pala kami pupunta ngayon. Kung sa Pinas ay tawagin natin ay baryo. Tapos nadaanan ko rin tong mga babae. Ewan ko kung nagbubunot sila ng damo o nagbubunot ng punla. Kadalasan dito mga babae, nagbubukid din. Tapos ito, nadaanan ko rin tong pinapagawang bahay yata na to, tatlo.
Bawal pala lipstick.
Ayan nga, pagdating na pagdating ay binura ko agad yung lipstick ko kasi nga pagpasok, ay pagharap nila sa akin, ay wala silang mga lipstick. Bilis-bilis ko talagang tumatalikod, ano. Tapos sabi ko sa hipag ko, sabi ko may lipstick ako. Tapos ayan, niyaya niya ako sa gripo, bilis-bilis ko talagang tinanggal. Akala ko kasi pwede na mag-lipstick, ay wag niyo akong i-bash ha. Kasi nga hindi ko talaga alam. Tinanong ko pa ng asawa ko, Papa, sabi ko, ade hindi na sila nag-iiyakan yan. Oo, hindi na. Kasi kung nag-iiyakan pa talaga, hindi ako pupunta. Kasi nga nalulungkot ako pagka may mga nag-iiyakan. At ayan pala, kainan time na. Diyan ako kumakain sa parang palanggana. Ang laki ng plato ko, ano. Huwag kayong mag-alala, kayang-kaya ko yan. <laughs> Nakita nyo sila, di ba? Nagbabasa sila ng Quran. Meron din isa na nakatayo, siya ang basa ng basa, ganun. Tapos yung iba, nagbabasa din. Yung iba, nagmamaritesan. <laughs> Dito pala sa ikatlong araw, dito nag-abot ako ng pera sa anak ng namatay. Tapos meron din niya pumunta, namatayan din daw, kaya inabutan ko rin ng pera. Maliit lang naman, pero at least di ba nakapag-abot tayo kahit papano. Sa forty days ulit, babalik kami. Pero hindi ako sure ha kung isasama pa ako kasi ang lakas ko kumain. Kung makita niyo naman. Katumbas ako ng tatlong tao. First time ako makita ng ibang nagpunta dyan eh. Kasi nga sa liblib talaga sila nakatira. Tapos ayun, tuwan-tuwa sila. Ini-interview nila ako kahit hindi kami magkaintindihan. Uuwi na pala sila at sinasama nga ako sa bahay nila. Yung dalawang nakahijab na itim na yan, hipag ko. Itong isa naman ay biyanan ng hipag ko. Maglalakad nga lang kami kasi malapit lang na may bahay nila. At ayan, ganito naman ang itsura ng inyong princess. Princess Busara o Butanding. <laughs> Basta ang naggaganda-gandahan sa Pakistan. Pero akala ko lang pala malapit. Naka-high heels pa naman ako. Ang layo ng nilalakad namin. Hirap na hirap na naman ang katawang lupa ko. Ay kung pwede lang hubarin na lang yung high heels ko. Ay nagpaa na lang talaga ako. Pagdating nga sa bahay ng hipag ko, ay ayan, dire-diretso agad ako sa kusina niya. At ako'y uhaw na uhaw talaga. Total naman, wala naman silang ibang kasamahan sa bahay. Wala silang kasamahan kapatid na asawa niya o magulang, sila lang. Kaya ayan, dire-diretso ako dyan.
Ang tumulo. Ay.
Ay.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
या ठीक है।
क्या हाल है? ठीक।
बच्चा
<laughs>
अल्लाह जिंदगी बधावी।
Sobrang uhaw ko. Guys.
<laughs>
Dito na lang pala namin hihintayin yung biyanan ko. Pag uuwi kami, dadaanan na lang kami dito. At ayan nga sila, magtumbling-tumbling muna sila dyan. Tapos maya-maya, may mga umiiyak. Mayat maya sila nag-iiyakan talaga. Ako naman, eto, ayan, nakahiga na naman. <laughs> Ganyan lang ang gawain ko pag pumupunta rito sa village. Lagi lang ako nakahiga, natutulog. Eh kasi nga alam ako gagawin ba, hindi rin ako makipag-chismisan sa kanila dahil di naman kami magkaintindihan. Eh, ang ano pa, wala silang wifi din. Data lang ginagamit nila. Kaya ayan, itulog na lang natin yan. Nang dumating nga yung mga biyanan ko sa kabayaw ko, kumain sila, ginigising ako. Sabi ko, ayoko. Sabi ko, antok na antok ako. Kaya na kumain dyan. Pero pagising ko, ay pinakain pa rin ako ng hipag ko bago kami umalis. Ay, kunwari pa akong ayoko kumain, ano, pero ang dami ko nakain. <laughs> Pag antok na antok ka talaga, kahit ganito kagugulo yung mga bata, ay talaga makakatulog ka pa rin. Ay, ang tagal ko nakatulog dyan. Pagising ko nga, pulang-pula pa yung mata ko eh.